Okay. We are live. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, magandang hating gabi, magandang lalaki at babae sa inyo lahat. At welcome, welcome po sa ating live. Today is September twenty, twenty twenty-five. Ngayon po ay bukas na ang matinding rally. Hindi ako kasi makakapag-live if ever maban po ang gobyerno sa Facebook, sa TikTok, or maybe sa mga Twitter dahil din sa matinding gera laban sa korupsyon. So bago muna tayo dyan magsisimula, nais ko pong makapag-type at makapasa po kayo sa work from home or on-site na B P O companies. Type Saga and Sarang Hero is the best. Hindi lamang pag-practice typing games ito, kundi pwede kayong kumita. Kaya pwede nyo isasab-, ipapasok sa GCash, sa PayMaya, o sa PayPal. Basta mabilis lang ang, mabilis lang ang pagta-typing within one hundred seconds. So ano pang hinihintay nyo? Type Saga and Sarang Hero is the best key. So, back to regular programming. Bago ko muna, mag, mag-shoutout muna tayo dito. Wala pa naman. So, umpisa natin kanina na about sa Trillion People March na dadaan sa Luneta, sa EDSA, at maybe sa ibang ano, lugar din, lalo na sa mga probinsya. Ah, nakita ko sa mga post ninyo about sa protesta nung Friday, yung busina para sa prote-, sa rally against corruption. Then, sumunod naman ang mga nagrarally sa gitna ng baha. Hindi ko alam kung sa Laguna o sa Bulacan. Kasi Laguna and Bulacan ay laging binabaha. Hagonoy and Santa Rosa. Hindi ko alam yun. Basta some part ng Laguna na binabaha daw. Pinaprotesta itong gobyerno. And itong mga mayors, walang pakialaman. Yung iba kasi, umalis sila ng ibang bansa para makaiwas sa issue. At madamay din sa mga hearing ng Senado at Kongreso. Now, even sa mga celebrities, umiiwas din. Minsan din ay nakikisare, nakikisimpatya din.
Yung ibang celebrities na related din sa politiko, nakikiiwas sila sa issue because gusto nilang umalis ng ibang bansa para lang uh, takpan or iwan ang matinding korupsyon sa Pilipinas. Ngayon pala mga tropang Kupalogs, medyo um, lalong uh, talagang titindi o raramdaman. Pero hindi rin matitin-, matitinag ang ulan, lalo na sa bagyong Franco. Bakit kasi sinabay kasi ng Franco dito? Bakit ganun? Dapat sana i-stop mo na lang or i-skip na lang. Ito mga tropang Kupalogs, um, naalala ko pa rin yung unang EDSA one at EDSA two. Yung EDSA one, EDSA one, ay yung pagbaba ng pwesto ni Joseph Estrada. Yung EDSA two, yan yung nagkakaroon ng rally na pro-Erap na pupunta sa Malacanang at wasakin. Pero may una pa rin din noong nineteen eighties din na nagkaroon ng people power dahil din sa dayaan sa elections or mock elections. Ngayon, itong mangyayaring ito, eh, gusto nilang magkaroon ng resign. Gusto nilang umupo din ng mga Duterte at pauwiin. Yan ang mahirap. Hindi pwede yan. Kasi may mga makakaliwa, may mga may mga abstain, at meron ding kontra. Hindi natin alam kung ano mangyayari if ever maban ang social media na sinabi ko kanina umaga, ay hindi pala umaga, I think kanina, or mananatili. Kasi pera is pera lang yan eh. Eh di, ano, ang masasabi ko lang sa sarili ko is dasal. Dasal para maayos itong sitwasyon. Dasal na maayos rin ang kapayapaan sa rally. At dasal na mabigyan ng katotohanan itong mga nasasangkot sa mga flood control projects at sa mga politikong involvement sa mga ganitong kalokohan.
Kaya po mga tropang Kupalogs, malapit na ang eleksyon. Ay, hindi naman malapit na ang eleksyon. Parang uh, dalawang taon pa bago mag twenty twenty-eight. Isipin nyo muna kung sinong boboto para sa kinabukasan. Isipin natin na makakatulong ba ito o hindi. So, yun lang po mga tropang Kupalogs. At uh, baka siguro pwede tayong bumalik sa Monday o hindi ko pa alam kung kailan to magkakaroon. So, maraming salamat po. At abangan ng Pasabog Vlogs soon. Hindi natin alam. Kaya, maraming salamat po mga tropang Kupalogs.